Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito.
Natalo kami, inaanak. Hindi lamang sa mga perang pusta, kundi maging sa aming panabong.
Ang mahinang pagkakasabi ni Lolo Hiner kung saan ay makikitang kaharap nito sa gilid at loob ng sabungan si Tay Kano at pareho nilang hawak ng buong ingat ang kanilang mga panabong. Ninong Hiner, ang pagkapanalo ni Malaginto ay siya ring panalo niyo dahil ang laban nila ay laban ng ating pamilya. At saka, Ninong, buhay na buhay pa ang inyong panabong. Ang sagot naman sa kanya ni Itay Kano.
Tama ka riyan, inaanak. Dahil hindi mahalaga sa amin kung manalo man ang aming panabong sa inyong malaginto. Dahil ang pinakamahalaga ay ginawa nila ang kanilang makakaya, subalit sadyang kakaiba at masyadong mahiwaga ang inyong malagintong yan. At aaminin ko, iho, ngayon pa lang ako nakatagpo o nakakita ng ganyang uri ng panabong.
Pagkatapos na sabihin yon ni Lolo Hiner kay Itay, ay magkakasama na nga silang lahat na lumabas ng sabungan at naglakad sa kinapwepwestuhan ng mga kaibigan ni Itay. At nang silang lahat ay nasa iisang lugar na ay nakita ni Itay na naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan ang tatlong sinamang Berting at hawak nito ng buong ingat ang kanyang alimbuyuging lumutin. At nang ang mga ito'y nasa harapan na nga ni Itay, ay nagwika si Mang Berting kay Itay Kano sa maayos na pananalitang.
Ano Kano? Ngayong darating na linggo ay muli kaming babalik sa baryong ito upang pagharapin ang ating mga panabong.
Maayos namang tinanggap ni Itay ang mga sinabing yon ni Mang Berting hanggang sa napagpasyahan na nga nilang lahat na umuwi na sa aming tahanan matapos na makolekta ng dalawang sinamang Oktabo at Mang Clarito ang lahat ng mga perang pustang na ipanalo ni Malaginto.
Um, Berting, sa inyong tatlo, ano kaya kung sumama na muna kayo sa aming tahanan upang kahit papaano'y makadyamming namin kayo sa inuman? Umaliwalas naman ang itsura nila Mang Berting nang marinig nila ang mga sinabing yun sa kanila ni Itay. At dahil sa pareho naman silang magkakapatid na manginginom, kung kaya't ay
Ang isang sabongerong tao, respetado at tanyag, at tanyag na sabongerong katulad mo, Kano, ay hindi ko kayang tanggihan. Kaya naman ay sige, pumapayag kaming sumama sa inyo.
Dumami ang bilang nila Itay sa harapan ng inuman dahil sa bukod sa tatlong mag-aamang sina Lolo Hiner ay naroon din ang tatlong magkakapatid na sina Mang Berting. Nga pala, ang natalong sinyaladong buwayang panuksukan nila Lolo Hiner ay ibinigay ni Lolo Hiner kay Tay Kano. Subalit, katulad ng mga naunay, hindi yon tinanggap ni Itay dahil sa ugali ni Itay na kapag ka natalo ni Malaginto ang kanyang katunggaling panabong at ito'y buhay na buhay pa'y ibinabalik yon ni Itay Kano sa may-ari noon. Ngunit nagpilit si Lolo Hiner na ibigay kay Itay ang kanilang natalong panabong, kung kaya't wala nang ang nagawa pa si Itay kundi ito ay tanggapin. Tatlong mga malalaking isdang tulingan ang makikitang naging pulutan nila sa harapan ng inuman. Ang isa doy pinirito ni Inay at ang dalawa'y ginataan. Masasayang kwentuhan, tawanan ang nooy masasaksihan sa kanilang lahat. Hanggang sa hindi maglaoy, naungkat ni Lolo Hiner ang tungkol sa hiwagang naging pangyayari sa bakbakan ni Malaginto at ng buwayang panuksukan sa kung papaanong ito'y bigla na lamang na tumakbo at umayaw sa naging laban nila ni Malaginto. Isamantalang ito'y malakas na malakas naman at ni isang tusok ng tari galing sa aming Malaginto'y wala itong tinamo sa kanyang katawan.
Ang totoo niyan, Ninong, maging ako may hindi ko rin po alam kung papaanong nangyari yon dahil sa ang alam ko'y tatagal pa ang kanilang bakbakan. Pero ganoon po ang nangyari.
Ang sabi ni Itay Kano ng pagkakataong yon ay hindi na nga napigilan pa nitong si Mang Berting ang kanyang sarili dahil sinabi niyang,
Um, mawalang galang na po sa inyo, Tatang Hiner, at sa iyo, Kano. Sa tingin ko'y hindi lamang isang ordinaryong panabong.
Yang si Malaginto, nasabi ko yan dahil sa yan ay katulad ng nooy usap-usapang Immortal Bolek na pag-aari ng isang tanyag na sabongero na isang engkantado. Dahil sa ang kanyang mga paraan at estilo sa bawat bakbakan ay walang ipinagkaiba sa bolek na yon o sa nasabing Immortal Bolek na yon, ang bolek sa palayan.
Dahil doy ay napawika itong si Lolo Hiner nang,
Yan din ang nasa isip ko, Berteng. Nang makita ko kanina sa loob ng sabungan si Malaginto. Pero kung totoo mang isa itong engkantado ay natitiyak kong kabilang ito sa mga mabubuting lahi ng mga engkanto.
Sinundan kaagad ni Lolo Pedro ang sinabing yun ni Lolo Hiner at sinabi niyang,
Ang lahat ng mga sinabi niyo ay totoo. Totoong isang engkantado si Malaginto. Pero yon ang naging dahilan upang magkaroon ng katuparan lahat ng mga magagandang plano ni Kano. At iyon ay ang tumulong sa mga taong totoong nangangailangan gamit ang mga perang na ipanalo ni Malaginto.
Napabulalas ang panig nila Lolo Hiner at nila Mang Berting nang marinig nila ang rebelasyong yon ni Lolo Pedro dahil hindi nila inaasahang nasa mabuti pala napupuntang lahat ang mga perang naipanalo ng aming alagang si Malaginto at hindi sa kung saan-saan. Ilang sandali pa'y nag-uwi ka itong si Mang Gaston ng mga salitang,
Ang lahat ng mga sinabi ni Tatang Pedro, Tatang Hiner at Berting ay totoo. Dahil sa isa ako sa makakapagpatunay noon. Alam ko sa aking sarili at nasaksihan ko kung gaano kaporsigidong tumulong ng kapwa itong aming mabuting kaibigang si Kano.
Ang sinabing yon ni Mang Gaston ay sinundan kaagad ng kanyang matalik na kaibigang si Mang Ambrosio at sinabi niyang, marami na akong naging kaibigan, pero dalawa lang ang naging totoong taong nakilala ko. Unay, itong si Paring Gaston at ang pangalaway, itong si kaibigang Kano at ang kanyang mga kaibigan. Sinundang muli yon ng iba pang mga kaibigan ni Itay na sina Mang Tonyo, Mang Alfredo, Mang Eleazar, Lolo Pedro at si Lolo Virgil. Dahilan upang
Ang lahat ng inyong mga sinabing iyan ay ang dahilan kung bakit walang ni isa man ang makakatalo kay Malaginto dahil sa inyong iisang layuning tumulong sa kapwa nang walang pagdadalawang isip.
Ang sabi ni Lolo Hiner.
Ama Kano, Alam kong pumasok ako sa isang sitwasyong hindi ko man lang pinag-iisipan. Pero bilang isang sabongero ay nakahanda pa rin akong ibangga sa totoong hari ng sabungan ang aming alimbuyoging panabong.
Ang mahinang pagkakasabi ni Mang Berting. Berting, isa kang mabuting sabongero. Kaya naman ay huwag kang mag-alala dahil katulad ni Ninong Hiner, manalo man o matalo, ang ating mga panabong ay walang magiging problema. Magkakaibigan pa rin tayo.
Maraming maraming salamat, kaibigan Kano.
Ang maiksing sagot ni Mang Berting kay Tay Kano. At pagkatapos noy, nagpatuloy na silang lahat sa pag-iinuman at kwentuhang na para bang silang lahat ay magkakapatid lang kung titingnan sa harapan ng kanilang pinag-iinuman hanggang sa maubos ang kanilang iniinom at nagpaalam na ang mga ito isa-isa kay Tay Kano. Ang mga kaibigan ko ay nananatiling tapat sa akin. Diyos ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Ang sabi ni Itay sa kanyang sarili samantalang,
Anastasio, paano nangyaring natalo at napawalang saysay ang ating bulik sa panabong ng isang hudas na yon, ha?
Ang inis na pagkakasabi ni Mister Yamamoto sa kanyang kinuhang matandang siyentipiko. Sumagot naman ito sa kanya at sinabi niyang,
Ba, boss, ba, boss, hindi ko alam kung bakit at kung papaanong nangyari yon. Dahil sa maging ako may nagtataka kung papaanong natalo ang ating bolik na aking tinurukan. Bakero! Hindi maaari ito! Gusto kong pabagsakin ang malagintong panabong ni Kano. Pero, paano mangyayari yon? Kung sa bolik pa lamang ay sumablay na ang iyong inimbentong panturok na yon, ha? Bakero!
Matapos na banggitin yun ni Mister Yamamoto, makikitang lumapit sa kanya si Anastasio at meron itong mga sinabi kay Mister Yamamoto na siya namang ikinatuwa ng matandang Hapon dahil sa ito'y makikitang nakangising parang dyablo.
Ah, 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 ah. Magandang idea yan, Anastasio. At saka hindi ko inaasahang naisip mo yan, ha? Ha, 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 ha. Ama, Bardok, Emiliano, pumarito kayong dalawa at may sasabihin ako sa inyo.
Mabilis namang sumunod sa kanya ang kanyang dalawang mga tauhan at nang ang mga ito'y nasa kanyang harapan ay, ay merong iniutos sa kanilang dalawa ang kanilang amo. Marahan namang tumango-tango nang nakangisi ang kanyang dalawang tauhan na parang natutuwa ang mga ito sa mga sinabi sa kanila ni Mister Yamamoto.
Gagawin ko ang lahat, Kano. Sukdo lang maubos ang mga pera't kayamanan ko. Matapos lang ang pagiging tanyag mo, tandaan mo yan.
Ang may diing pagkakasabi ni Mister Yamamoto, samantalang sa aming bundok ay makikitang abalang-abala kami nila Itay sa aming ginagawang pagbubunot ng mga naipong niyog nang bigla na lamang na nagtaka itong aking kapatid na si Ramon. Dahil sa kanyang nakitang may mga taong nasa pito ang bilang na naglalakad sa daang nasa aming likuran, paakyat ang mga ito sa bundok at ang isa sa kanila'y merong dalang pamputol ng kahoy na kung tawagin ay chainsaw. At sa kanilang hulihan ay nakita ng aking kapatid si Tatang Alfonso, ang isa sa aming kabaryong meron ding sariling pag-aaring lupain sa bundok, kadikit lamang ng aming lupain. Ano po kayang gagawin ng mga taong yan, Itay? Sa bundok po nila Lolo Alfonso. Ang tanong ni Ramon kay Tay Kano. Hindi ko pa yan alam, anak, pero mamaya malalaman natin yan. Teka lamang mga anak at pupuntahan ko si Tatang Alfonso. Pansamantalang iniwan kami ni Itay sa aming koprahan at siya'y naglakad ng marahan sa mga kalalakihang yon at kay Lolo Alfonso. Napahinto ang mga ito ng kanilang makitang nakaharang na sa unahan ng daang kanilang nilalakaran si Tay Kano. At dooy,
Oh, <laughs> ikaw pala, Kano. Ano bang importanteng sasabihin mo? Kung ang itatanong mo ay kung balak naming ibangga sa iyo ang aming mga alagang panabong ay nagkakamali ka, Kano. Ha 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 ha.
Ang nooy tanong kay Itay ng kaharap niyang may-ari ng chainsaw na si Mang Eddie. Eddie, si Tatang Alfonso ang gusto kong makausap at hindi ikaw. At nang marinig yon ni Lolo Alfonso, ang sinabing yon ni Tay Kano ay lumapit kaagad ito kay Tay Kano. Subalit banaag ni Itay sa kanyang hitsura ang matinding kalungkutan at panghihinayang. Matamlay ito at parang may malaking problemang pinagdadaanan.
Tatang Alfonso,
Ano po bang sadya ng mga magtutrosong ito sa inyo pong bundok? Maaari ko po bang malaman, Tatang Alfonso? Ang magalang at mahinahong tanong ni Tay Kano kay Lolo Alfonso. Sumagot naman kaagad sa kanya si Lolo Alfonso at sinabi nitong,
Um, iho, Kano, ku- kuwan, nakapagdesisyon na kasi ako. Labag man sa aking kaloobang ibenta ang malaking punong narang matagal nang nakatayo sa aming bundok. Pe- pero wala na akong magagawa pa dahil kailangan ko ng pera.
Nagkulay pula ang itsura ni Itay nang marinig niya ang sinabing yon ni Lolo Alfonso.
Bakit po ba? Ano po bang problema sa inyo? O ang ibig ko pong sabihin ay ano po bang problemang inyo pong pinagdadaanan ngayon? Sabihin niyo po, Tatang Alfonso, iisang baryo lang po tayo at ako po'y nakahandang makinig at tumulong sa inyo nang walang hinihinging kapalit sa abot ng aking makakaya. Tatang Alfonso, didiretsuhin ko na po kayo. Kilala niyo po ako. Mahalaga po sa akin ang kalikasan, lalo na ang pakinabang ng mga punong kahoy sa bundok. Baka po meron akong maitutulong sa inyo. Sabihin niyo po, wag lamang pong matuloy ang planong putulin ang matandang punong narang nasa inyo pong pag-aaring lupain.
Ano? Nagpapatawa ka ba, ha, Kano? Wala ka nang magagawa pa dahil napag-usapan na namin yan ni Tatang Alfonso. Nabibilhin ko ang kanilang punong nara. Kaya huwag ka nang makialam pa, Kano. Ang biglaang singit kagad na pagkakasabi ni Mang Ede sa usapan ni Tay Kano at ni Lolo Alfonso. Marahang napalingon sa kanya si Itay at tinitigan niya nang makahulugan si Mang Ede. Kasunod ay,
Tatang Alfonso, magkano po ba ang bili sa inyo ni Ede ng punong narang yon? Ama, kuwan, Kano, iho, kinse mil, kinse mil lang iho.
Kumulubot ang balat sa noo ni Tay Kano at nagsalubong ang kanyang mga kilay nang marinig niya ang halaga ng nasabing punong narang iyon. At kaming tatlong magkakapatid ay noon lang naming nakitang nasa ganoong hitsura si Itay. Galit na galit si Itay at hindi niya nagustuhan ang bagsak presyong inialok ni Mang Ede kay Lolo Alfonso. Kung kaya't ay,
Oh, bakit? Kano?
Bakit ganyan ang itsura mo? Ano bang problema? Naiinggit ka ba? Dahil sa hindi napapunta sa iyo ang punong nara ni Alfonso?
Ang asik pang pagkakasabi ni Mang Eddie kay Itay, bagay na hindi nagustuhan ni Itay Kano. Kung kaya't,
hindi ka lang tuso, hindi ka lamang tusong tao, Eddie, kundi isa ka pang walang galang na uri ng tao. Gipit na ang isang matandang katulad ni Tatang Alfonso. Pero hindi ka pa nakonsensya. Binili mo sa murang halaga ang punong nara na alam ko at alam ninyong lahat. Nakikita kayo doon nang hindi lamang triple sa punong narang yon.
Lapastangan ka, Kano! Huwag mo akong pangaralan. At subukan, tandaan mo, Kano. Nag-iisa ka lang at marami kami. Kaya naman ay kayang-kaya naming pagpira-pirasuhin ang katawan mo kung gugustuhin namin.
Papaano kung sasabihin ko sa iyo, Eddie, na sige, gawin mo yan. Dahil hindi ako makakapayag na putulin niyo ang matandang punong narang yon. Tatang Alfonso, pumaroon muna po kayo sa aming lukaran, kasama po ng aking mga anak. Huwag niyo pong ibenta ang punong nara dahil sa meron pang solusyon sa inyo pong problema. Nakahanda po akong tumulong sa inyo, Tatang Alfonso. I- iho, ka, ka, kano? Sige na po, Tatang Alfonso. Huwag niyo na po akong alalahanin pa. Nasa tama ang aking ginagawa. Kaya naman ay wala akong kinatatakutan ngayon.
Mabilis namang sumunod si Lolo Alfonso. Naglakad itong paika-ika, papalapit sa aming tatlong magkakapatid. Samantalang kaming tatlong magkakapatid noy ay matindi na ang aming takot para sa buhay ni Itay. Natatakot kami noon na baka mapatay nila si Itay. Anim ang bilang nilang lahat at katulad ni Itay ay meron ding mga sukbit na itak ang mga ito.
Hindi mo ba alam, Kano, na minsan na akong nakulong dahil meron akong taong pinatay at pinutulan ng dila? Nakikita mo ba itong mga tato sa aking katawan? Yan ang nagpapatunay na ako'y nakulong na at ayaw ko nang maulit pa yon. Pero, pero sa pagkakataong ito ay mapipilitan ako. Mm, ha, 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 ha. Ang itak na ito, ang puputol sa mahabang dila ng isang taong pakialam mo, ng isang taong pakialamerong tulad mo.
Pagkatapos na mailabas sa kaluban ni Mang Eddie ang kanyang matalas at mahabang itak, ay sinundan kaagad yon ng kanyang mga tauhan. Isa-isang nakangising binunot ng mga ito ang kanilang mga itak at pinaikutan nila si Itay. Samantalang si Itay ay makikitang kalmadong hawak ang kanyang nakahanda ng matalas na itak.
Sayang ka ka na dahil mawawala na ang isang sabongerong tanyag ngayong araw na ito. Ito sa'yo!
Akma na sanang susugod kay Tay si Mang Ede upang pugutan ng ulo si Tay. Subalit merong umikse ng isang hindi kilalang tao sa aming paningin.
Sandali lamang. Maaari bang umiksi ng saglit sa inyong pag-uusap?
Isa itong lalaking nagtataglay ng matipunong pangangatawan, balbasarado, at may mahabang kulot-kuluting itim na buhok. Bata pa ito na siguro'y nasa trentahan pataas ang kanyang edad, ngunit ang mas nakakaagaw pansin sa kanya ay mas armado ito kung ikukumpara sa grupo nila Mang Ede. Dahil sa ito'y may hawak na isang baby Armalite at iyon ay nakatutok na sa direksyon ni Mang Ede.
Si sino ka at anong, ha?
Hindi na naituloy pa ni Mang Ede ang kanyang sasabihin dahil
subukan mo pang magsalita, tanda, at nang sumabog yung bunganga mo. Mang Kano, di ba yun ang pangalan mo?
Sumang-ayon naman si Tay sa misteryosong lalaking yon.
Huwag mong hayaang masira ang pangalan mo dahil lamang sa mga taong walang kwentang katulad nila. Kayo, makinig kayo. Umalis na kayo. Dahil kung hindi ay isa-isa kong bubutasin ang mga ulo nyo.
Isa-isa ang mga itong nahihintakotang naglakad pabalik sa daang kanilang pinagmulan dahil sa kanilang takot na seryosohin ng misteryosong lalaking yon ang kanyang mga sinabi sa kanila. At nang ang mga ito'y nawala sa aming paningin ay kinausap ni Itay ang lalaking nasa kanyang harapan. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz.
ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria,
kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente,
kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapolos, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Enfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.